Ang pagsisindi at paggamit ng insenso ay matagal nang ginagawa ng mga unang lingkod ng Diyos sa Lumang Tipan. Sa tuwing sila ay pupunta sa altar, haharap sa presensya ng Diyos, magbibigay galang, alay at pagsamba, sila ay nagsisindi ng insenso. Noong ipinanganak naman ang ating Panginoong Heso Kristo, siya ay nakatanggap ng regalo, isang frankincense at myrrh, mga sangkap sa paggawa ng insenso. At sa Bagong Tipan naman, sa Revelations, nakita ni John ang isang anghel na may dala-dalang gintong lagayan ng insenso na naglalabas ng makapal na usok. Ang usok na ito ay sumisimbolo sa lahat ng mga dasal ng naniniwala at nananampalataya sa Diyos. Ang nasa likod ko po ngayon ay isang red Chinese incense. Ito po ay ginagamit ng mga kapatid nating Chinese sa tuwing sila ay magdarasal at magbibigay galang at pagsamba sa mga Diyos na kanilang kinikilala. Meron din tayong ginagamit na Palo Santo. Ang Palo Santo naman ay ginagamit ng ating mga ninuno. Sinisindihan nila ito kung sila ay magdarasal at magbibigay galang at pagsamba sa mga anito. Ano-ano ba yung mga anito na ito? Ito ay ang mga Diyos ng araw, ng buwan, ng bituin, ng tubig, ng puno, at kung ano-ano pang mga elemento. Ngayon, kung hindi ka naman Chinese at hindi ka naman sumasamba sa mga anito, bakit ka gagamit ng red incense at Palo Santo? Kung ikaw ay tunay na Kristiyano at tunay na Katoliko, sa ating simbahan, ang aprobadong insensong ginagamit ay insenso at kamangyan. Ito rin ang ginagamit sa tuwing may banal na misa, offertory at iba't ibang okasyon sa ating simbahan. Huwag ka nang gagamit ng mga red incense o Palo Santo dahil ang Diyos mo ay hindi nila Diyos at ang Diyos nila ay hindi mo rin Diyos. Sana po nakabigay tulong. Hanggang sa muli. Brother Paul po. God bless.